Yup. Ayan. Ayan. Ayan guys, amazing na buhay. So kahapon nga ay inayos natin itong gilid. Nilagyan natin ng net kasi nakakalusot sila dito. Ito, yung hinarangan ko ng tabla na to. Kaya nakakalusot sila dyan. Pero ngayon ay okay na. Ayan, so kahapon nga po, ito yung pilit kong tinapos. Nilagyan natin ng net yung itong side na to ng cyclone wire. Ayan, puro net na yan. At wala na guys, wala na nakakalusot. So okay na. Okay na tayo. Ayan. Hmm. May net na tayo. Ayan, ito guys, so dadagdagan pa natin ang taas niyan. So ang importante lang muna ay na-prevent natin yung kanilang pagtakas. And uh, unti-unti guys, unti-unti. Kasi ito pa, ito pa yung isang dapat nating ayusin. Again, mapepending namin yung paggawa ko ng pugaran nila. Uh, <laughs> ito kasi, yung inuuna ko yung mga kailangan-kailangan talaga guys. Ito, ayan o. So guys, nilagay ko lang tong yero na to. Yan, nilagay ko lang tong yero na to para pangharang. Pero ito, nakita niyo no, pag umakyat ako dito sa puno na to, makatatalo na ako sa loob. So, ito ang kailangan natin harangan. Yan, para sa safety po ng ating mga alaga. Kasi, madali po akyatin to. Ta, baka madali tayo. So, bumili na naman ako ng yero dalawa sa junk shop. Ito. Yan ang ipantatapal natin dyan. So, yan. Yan po ang ating uh, gagawin muna ngayon. Uh, pero pagkatapos niyan guys, ay yun na. Magagawa na natin yung pugaran. So, inuuna ko lang yung mga kailangan-kailangan talagang gawin. Hello, Tisay. Ayan, ito yung mga kambing natin. Tinatali ko lang muna rito. At uh, malago ang damo dito sa labas. Ayan. Dagol! Hmm. Ito guys, yung bili, binili nating yero. Naka four hundred na naman tayo dito. Ang mahal na rin ng yero ngayon sa junk shop. Oh. Ito thirty-five, thirty-five per kilo. Hmm. thirty-five per kilo guys. Oh. Yan. thirty-five per, per kilo. So four hundred na po yun. Dalawang piraso na yan. Kasi makapal eh. Itong isa makapal. Ayan. Kaya so yan po yung patatapal natin doon para matakpan natin. Para safety na talaga. Ayan. So yan ang gagawin natin ngayon.
Ayan na guys. So at least nalagyan natin ng barikada. Nandito naman siguro wala na makakalusot dito. Ayan o. Napakaliit na yan. <laughs> Ni ulo ko hindi kakasya dyan eh. Oh. Ah, ayan oh. Nilagyan lang natin ng barikadang yero guys, para kahit umakyat sila dito, mahirapan silang tumawid. Ayun, and dito sa taas. Ayan, kasi nakita ko na po pwedeng sumampa rito, papunta ron. So nilagyan natin ng barikada para at least ay mahirapan sila. Hindi sila basta-basta makatawid. So yan naman po ay uh, precautionary measure lang para, di ba? Para sigurado lang tayo kung may magtatangka man ay mahirapan sila. Hindi naman po ano yan, hindi naman po talagang pulidong pulido yan. Pero at least ay mahirapan po silang uh, makapasok sa loob. Ayan. Mas uh, maganda na yan kaysa wala tayong ginawa kasi nga lusot-lusutan po ang tao rito pag wala yan. Talagang akit lang sa mangga ay nasa loob na, mabilis po makakapasok. So ayan po ang magsisilbing barikada para po mahirapan sila makapasok sa loob. Ayan. Kinapos ako sa yero. Ayun, oh, nagamit ko pa itong pangharang sa kambing. <laughs> Pangharang sa kambing para hindi sila makapasok sa taniman natin ng Madre de Agua sa loob. Pero okay lang yan, ginamit ko na muna. Uh, ayun, and then yung may, may napulot tayong kapirasong yero. Yun ang pinanlagay natin doon sa taas. And then ito yung nabili natin yung sa junk shop kanina. Ayan. Ayan po. So, uh, hindi po natatapos ang trabaho talaga. Pero yun nga, one step at a time. Talagang uh, inaayos natin ng maganda. So ito yung mga ano, so ito yung mga decal browns natin. Yan, naghihintay na pong kumain. Sila po ay three times a day na kumakain. Uh, umaga, tanghali, hapon. Ayan, three times a day. Ubos na kaagad oh. Hmm, ngayon po ay mag alas singko na. So kakain na uli sila. Ayan. Ito yung ginawa natin kahapon guys oh. Oh.
So yan, so para ma-prevent lang yung pag-akyat kung meron man ah. Ito naman yung precautionary measure lang. Uh, total, nandiyan naman sila Ate Berta, yan. Yung bahay na yan ay mga kaibigan natin yan. Kaya lang syempre pagtulog sila, hindi rin naman nila kontrolado ang pag-iisip ng ibang tao. So ayan, naglagay po tayo dito. Yan yung ginawa ko kahapon ng precautionary measure. So hinarangan po natin yung mga possible na pwedeng akyatan. So yan, medyo mahirapan po kung aakyatan, hindi sila basta-basta makakatawid dito. Ayan po, parang barricade lang po yung ginawa natin na yan. At ito, lumilipad. Hmm. So kailangan taasan ko talaga to guys. Uh, isa to sa kailangan trabahuin natin.